Sa isang malayong gubat ay may isang ermitanyo na dinadayo ng mga tao dahil sa galing niyang magbigay ng mga payo. Madalas matalinghaga at malalim ang mga sagot niya. Siya ay si...
Tata Lino, yung boyfriend ng best friend ko, palagi ko siya nakaka-text.
Yeah. Hmm. A text.
Kaya parang nagugustuhan ko na siya.
Hmm. Hmm.
Kasi palagi kami magkausap.
Hmm.
Kaya lang hindi pa yun alam ng best friend ko.
Hmm.
Ano po kayang gagawin ko?
<laughs> Yeah. Inimbento ang cellphone para sa komunikasyon. Hindi ito ginawa para mag-imbento ng relasyon.
Ay, ganun po ba?
Hmm.
Sige na nga. Salamat po, Tata Lino.
Sige, yeah.
Ah, Tata Lino, meron kasi ako nililigawan ngayon.
Yeah. Hmm.
Maganda, sexy.
Hmm. Hmm.
Yun nga lang parang ano eh, natuturn off ako dahil bungangera.
Hmm.
Parang palaging nasa palengke.
Hmm.
Ano po bang gagawin ko? Tutuloy ko po ba o... Ano?
Iyo. Aanhin mo ang ganda kung ang ugali walang kwenta. Aanhin mo ang katawan, pa-experience na lang dyan.
Ay, gusto niyo, Tata Lino? Ah, sige po, pag ano, sama ko na lang dito next time. Sige po.
Minsan, minsan. Hmm.
Oo po, sige po.
Ah, <clears throat> Tata Lino, eh, tuwing dumadaan ako sa lugar namin, yung kapitbahay ko, di makatingin sa akin.
Hmm. Hmm.
Eh, sabi daw nila, pag ganun daw, hindi makapag-eye to eye sa'yo, aswang daw.
Hmm.
Oo, natatakot ako, Tata Lino, kasi bago lang ako sa lugar namin eh. Ano po bang gagawin ko?
Hmm. Iyo, hindi porket hindi makatingin, eh aswang na. Baka gusto niya lang aswangin yung nobya mong maganda.
Yun ba yun?
Hmm.
Sasabihan ko. Salamat, Tata Lino.
Hmm. Ingat ka.
Tata Lino, ito na naman yung problema ko eh.
Hmm. <laughs> Na naman.
Ka- Kakabreak ko na naman.
Hmm. Bakit na?
Niloko ako.
Oh.
Ano po bang mapapayo niyo sa mga tulad kong may pinagdadaanan ng manloko ng mga yan?
Hmm. Iha, ang babaeng iniwan, pag maganda ang kalooban, gumaganda ang kaanyuan, nakakajackpot ng mayaman.
Maghanda sila. Kala nila talaga.
Yan, ang tanda.
Tata Lino, maganda ba ako?
Hmm. <laughs> Diego, sa tuwing ika'y nakikita, ako'y natutulala. Naaalala ko si Nora, talagang walang himala.
Tata Lino!